So good day sa inyo, Mautak!
Ngayong
Ngayong araw ay meron na naman akong ituturo sa inyo na bagong dadayuhin sa lungsod ng San Pedro, Laguna. Dito nga, Mautak, ay nagsiserve sila ng mga silog na for only 129 pesos mo ay UNLI RICE at UNLI SOUP na.
Ayun o! Sama ako dyan!
Meron din sila ditong pampahaba ng buhay na pansit canton at pansit bihon for only 109 pesos ay good for 2 to 3 person na.
Sarap!
At syempre, hindi papahuli ang pinaka nagustuhan ko sa lahat, ang kanilang masasarap na flavored chicken.
Penge!
Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, may ituturo ako sa inyo!
Oh!
Okay!
So good day sa inyo mga utak, ngayong araw napadayo tayo dito sa K&A's Kitchenette sa may San Pedro, Laguna para tikman yung mga pinagmamalaki nilang pagkain dito. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara! So ayun guys, tikman natin yung bestseller nila na tapa dito. Ayan o, top silog siya for only 129 pesos, naka-unli rice na, tapos unli soup na din. Tikman natin yung tapa. Sakto lang yung timpla, maalat-alat naman, namis-namis. Yung satisfaction ko sa pagdating sa tapa, nakuha niya naman. Ano pang gagawin natin kapag may tapa, may itlog? The best. Double thumbs up, double thumbs up. Namis good. Hindi na ako magtataka kung bakit isa to sa bestseller nila kasi kita nyo naman, napakalaki oh. Yan, tikman natin. <laughs> Hindi makunat ah. Ng kagat, safe, walang kumapit na balat. Malutong. Masarap yung breading nila. Hindi makapal yung breading pero masarap. Malutong talaga. Masarap to. Hindi na ako magtataka kung bakit bestseller to.
Ang dami ko natikman nila na klase ng ulam, pero yung sisig, grabe.
Tikman natin yung chiksilog nila. Sarap.
At lahat ng yan, mautak, ay dito nyo lang matitikman sa K&A's Kitchenette. Located sila sa 106 Santo Niño Street, Barangay Santo Niño, San Pedro, Laguna.
Malapit
Malapit lang sila sa may Amante Hospital sa may San Pedro, Laguna at malapit lang din sila sa Santo Niño Elementary School.
At
Nag-ooperate sila 2 p.m. to 2 a.m. daily. Presko at malinis yung kanilang dining area na kaya mag-accommodate ng 15 to 20 packs at a time.
At
Marirate ko sila na 11 out of 10 dahil sulit, masarap at talagang binabalik-balikan yung mga pagkain na hinahain nila dito.
Kaya
Kaya kung ako tatanungin kung anong pwedeng dayuhin sa San Pedro, isa tong K&A's Kitchenette ang marirecommend ko.
nako, So
Paano, mauutak? Hanggang dito na lang din siguro. Maraming salamat sa pagsama. Mr. Mautak, once again, sending love, peace, pew pew pew!